So ito na yung uh, Gaisano Grand dito sa may Carmen, Davao del Norte. Tingnan nyo, ang ganda ng tingnan, oh. May kulay na. May kulay yellow at saka blue. At saka uh, parang uh, soon to open na itong uh, uh, Gaisano Grand dito sa may Carmen, Davao del Norte. At mamaya punta tayo ng Tagum City. Update din natin yung uh, S M Tagum. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So update tayo, no, dito sa may uh, Carmen, Davao del Norte, itong uh, Gaisano Grand. Then punta din tayo ng Tagum City, uh, S M Tagum. So samahan niyo ko, tara, let's go. Ngayon naman, patungo naman tayo sa Carmen, Davao del Norte. Update natin ang Gaisano Grand sa harap ng Terminal Davao del Norte. At mamaya, pupunta rin tayo sa may Tagum City. I-update din natin itong uh, S M Tagum sa harap ng N C C C Tagum. Malapit lang sa longest uh, flyover ng Tagum City. So ito po yung dalawa natin uh, pupuntahan ngayong araw na ito. Update po tayo. So tara! Let's go! So ito na yung uh, Gaisano Grand dito sa may Carmen, Davao del Norte. Tingnan nyo ang, ang building ng Gaisano Grand. Ang ganda ng tingnan dito. Mamaya tingnan natin sa aerial. At parang uh, itong uh, Gaisano, Gaisano Grand, uh, soon to open na ito. At ang dito naman banda, no, sa gilid, no, ang ganda ng tingnan dito. Nandito yung parang uh, mga signboard na nilagay dito, oh, sa gilid ng uh, Gaisano Grand, no.
Ang dito naman banda beside, no, uh, maganda rin nandito ang forma, oh, ganda oh. So buong buo na ito. Ito yung uh, Carm, uh, Gaisano Grand dito sa harap ng uh, terminal ng Carmen Davao del Norte. Harap lang. And harap lang din ng uh, municipal ng Carmen Davao del Norte. So tingnan po natin itong building ng Gaisano Grand, no? Ikutan po natin ito ngayon. Ang dito naman banda sa harapan, no, ang ganda ng kulay ng uh, building, no, sa harap ng terminal ng Carmen Davao del Norte, oh. At ang dito naman banda, dito yung ilalagay yung mga commercial billboard ng uh, Gaisano Grand kung meron silang mga pro, promo ads. At ito naman yung uh, likuran ng Gaisano Grand, no. Ito yung banda. So makulay din andito banda. Ganda ng tingnan ng kulay, oh. Yellow at saka blue. Ito yung color niya, combination. At kung mayroon kang mga pasalubong dadalhin sa iyo mga mahal sa buhay, uh, malapit lang dito sa terminal ng uh, Carmen Davao del Norte, itong Gaisano Grand. Soon to open.
So ito yung nire-repair na tulay dito sa Tuganay. Ito yung uh, matagal na nakakiwangwang hanggang ngayon hindi pa na, na tatapos. Yung last vlog natin wala pang girder. Ngayon uh, meron ng girder nakapatong, oh. So long long uh, mataas yung uh, tulay, ang, ba, ang tagal matapos itong uh, Tuganay Bridge from uh, Davao del Norte, Carmen to Tagum City. So nandito na po tayo, no, sa may Tagum City, dito sa longest uh, flyover ng Tagum, at napapaligiran tayo ng mga mall, no, dito sa Tagum. So ito po yung Tagum, oh. Then ito yung longest uh, flyover dito sa Tagum. At yung ginagawang S M dyan, dyan banda. So ito na po yung S M Tagum. Uh, three hectares ang kinalagyan ng uh, S M Tagum, no? Tapos na nasa ikatatlong palapag na po sila. Maya tingnan natin sa aerial. At malayo-layo na rin ang kanilang uh, natatrabaho dito, no? At uh, improvement sa building ng S M Tagum. three hectares ang nilagyan nito. Ang lapad ng uh, lote na kinalagyan ng uh, S M, three hectares.
So ito yung S M Tagum, no? Ang laki-laki na ng pagbabago ng uh, building, no? Buong buo na siya, no? Naka nasa ikatatlong palapag na po sila. Ito yung ito po yung ang harap niya is ang uh, N C C C. Pero mas malaki ang S M ka kumpara sa N C C C. three hectares yung uh, kinalagyan ng uh, S M Tagum. Itong uh, building ito, dati itong gitna, wala pang uh, uh, pundasyon, no? Ngayon, uh, pantay-pantay na. Buong buo na yung uh, building ng S M, no? At ito yung uh, longest flyover dito sa Tagum City. So ito na po yung S M Tagum, no? Ang laki-laki na ng pagbabago ng uh, proyekto dito, yung building, no? Naka, nasa third floor na po sila. Tapos ang laki-laki na ng improvement. Uh, three hectares yung kinalagyan ng uh, S M. So yun, hanggang dito lang yung update natin. Please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po na nga ako ang Facebook page, Crispy Core F B. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.